Yo, quick update, may epekto nga ba sa Gilas at Gilas fan ang pahayag ni Coach Chot Reyes sa interview na, "Italy is Italy, we all know the quality of that team, right?" Na parang sinasabing zero percent at no chance na talaga sa Italy. Kaya't samot-saring reaksyon at komento ang natatanggap ni Chot Reyes sa kanyang sinabi. Tama bang, bilang head coach ng Gilas Pilipinas na magbigay ng statement na nagpapadown sa Gilas makakuha ng panalo sa Italy? Di ba dapat bilang isang head coach ng team, sila mismo ang gumagawa ng paraan na maboost ang team dahil ikaw ang role model, nasa leader nakakamismo makikita kung ano ang magiging gustong resulta. If you aim high, for sure makukuha mo talaga or kung di man mataas, above average. Pero who knows, baka hindi natin alam, may secret purpose lang si Chot kaya't nasabi niya yung statement, baka at the end gugulatin lang ang mundo at tayo na mga Gilas fans. Magbilib na lang tayo sa Gilas at plan. Yun lang ang quick update, huwag kalimutan mag-subscribe for more videos like this. Thank you sa panonood.